Magandang gabi po sa inyo lahat, mga kapatid at uh, mga kababayan. Ako po si Freddy Farid Aguilar. Pinanganak po akong uh, isang katoliko noong 1953. Ang uh, mga magulang ko po ay si Gregorio at si Salud Pascual Aguilar. At ang tatay ko po noong panahon yun ay isang chief of police, kaya ako'y lumaki na napakabigat ng disiplin ang ibinibigay sa akin ng tatay ko. Pero sa murang edad ay tinatanong ko na po sila kung bakit maraming dinadasalan na uh, uh, santo, uh, uh, santa, mga ganun. Hanggang sa ako po ay uh, lumaki. At uh, hindi rin kami nagkasundo ng tatay ko dahil ang gusto niya ay maging abogado ako pero pinili ko namang maging singer at uh, maging kompositor. Kaya nung ako'y labing-pitong taong gulang, uh, umalis po ako sa poder ng uh, mga magulang ko dahil hindi ko na po kaya yung house rules doon sa bahay namin sa Santa Mesa. At ako nga po ay uh, nagsimula ng kumanta. Tinigil ko na rin po yung aking pag-aaral ng mga panahon na yon. At sa akin pong pagkanta-kanta ay napadpad po ako sa Olonga po noong 1973. At sa tagal ko po sa Olonga po ay uh, doon ko po naranasan ang pamumuhay ng nag-iisa. Wala po akong kamag-anak sa Olonga po. At isang hapon po ay uh, namimiss ko ang mga mahal ko sa buhay. Namimiss ko ang nanay ko, namimiss ko ang tatay ko, namimiss ko ang aking mga kapatid dahil ako po ang panganay sa aming uh, pamilya. Lima po kami magkakapatid. ako po ang panganay so namimiss ko po ang lahat. Hanggang sa naisip ko, saan ba ako nang galing? Tinatanong ko ang sarili ko, bakit ako napunta dito sa ulong po na wala man lang kung kamag-anak dito? Doon ko po na-realize na ako pala ay galing sa sinapupunan ng nanay ko. At doon po, isa-isang bumalik sa akin yung mga kasalbahiyang ginawa ko sa nanay at tatay ko yung hindi ko pagsunod sa kanilang mga inutos sa akin. At doon po sa sitwasyon na yon, ay bigla ko pong hinawakan yung aking gitara at inoon, inoon ko po yung aking cassette recorder at sagsimula po akong sumulat ng kanta. At ang kanta nga pong yun ay yung sumikat sa buong mundo na may pamagat na anak. At magmula po noon, medyo naging uh, may direction na po yung aking buhay. Dahil din po sa anak, ako po ay sumikat sa buong mundo noong 1978 hanggang sa nagkaroon po ng maraming versions ang anak. Uh, ito po ay kinanta ng mahigit isandaang uh, musikero at mga mga awit at nagkaroon po ito ng dalawamputwalong uh, translation sa iba't ibang lingwahe. Pero sa gabi po, pagkatapos ng mapakalaking concert ko at matutulog na ako sa aking hotel, e eh, pong uh, emptiness sa aking puso. At ang alam ko pong hinahanap ko ay ang tunay na Diyos. Dahil po sa pagsasaliksik ko kung ano pong tunay na Diyos, ako po ay nahilan ng isang uh, kaibigang kristyano, si Pastor Sambadon. At kami po ay nagdasal at ako nga po ay naging born again noong 1983. Ang akala ko po ay natagpuan ko ng tunay na Diyos noong panahon na yon. Marami po akong mga pinuntahang mga uh, uh, pagtitipon upang uh, makahikayat ako ng mga kapatid natin na uh, sumama sa pananampalataya ng Kristyanismo. Pero sa dami po ng mga napuntahan kong lugar, ay iisa po ang aking napansin. Wala pa rin po doon ang tunay at nag-iisang Diyos. Kahit ipinagpatuloy ko po ang paghanap, hanggang sa may mabasa po ako sa Biblia na nakalagay na kung hindi ka na naniniwala sa iyong mga kapanalig sa pananampalataya, ay mas mabuti pang iwanan mo na lang sila, pero wag mo akong iiwanan. Magmula ngayon, tayong dalawa na lang ang mag-usap. So yun pong sinunod ko, yung nabasa ko sa Bible. Iniwan ko po lahat ng religion. Ibinaba ko lahat yung mga binabasa ko. At magmula po nung 1986, ay wala na po akong religion. Pero diretso po ako sa paikipag-usap sa nag-iisang Diyos. Hanggang sa patuloy pa rin po ako nagko-concert, madalas ako sa Mindanao. At ang sinasabi ng mga kapatid doon ay, Ka Freddy, kung magsalita ka, para kang isang Muslim. Hindi ka kaya uh, mag-Muslim na lang, sabi nila. Ang sagot ko naman ay, hindi na kailangan bro, kasi kako, pareho naman tayo ng pinaniniwalaan. Iisa naman ang Diyos natin, kako. Iginagalang ko ang mahal na Allah iginagalang ko ang Diyos ka ko. Alam ko lang ka ko na ang pangalan ng Diyos ay nag-iiba-iba. Marami siya akong pangalan. Sa ganun pong estado ay patuloy ako sa pakikipag-usap sa Diyos nang wala akong religion. Hanggang dumating po midterm election nung nakaraang 2010, kung hindi ako nagkakamali, uh, Brother Nadir, no? 2010 ba yung last midterm election natin? Ano? At ako po ay naimbita ng isang kandidatong uh, kilala ko naman na ang pangalan po ay si Joel Tevez. At ang sabi ni Joel sa akin, Ka Freddy, kailangan pumunta ka sa Nauhan, Mindoro dahil ipinagmamalaki ko doon na magkaibigan tayo. Kaya ang sabi ng mga kababayan ko, kung madadala daw kita doon ng personal, ay siguradong mananalo na akong vice mayor. Kaya lahat po ng paraan ay ginawa ni Joel Tevez para madala po kami sa Mindoro. Kasama po ang aking buong entourage, ang Watawat ban, Siguro mga labing apat po yata kami sa entourage. At ginastosan po ni Joel Tevez ng gusto. Kaya kami po ay nakarating sa nauhan. Doon po ako nakakita ng isang babae na sa unang pagtingin ko pa lang ay tumibok na po yung aking puso na labing dalawang taon na pong natulog. 12 years na po akong hindi marunong umibig. Pero nakita ko po si Jovi, na misis ko na po ngayon, ay bigla pong nabuhay ulit yung aking dugo. At uh, natatandaan ko, tinanong ko yung dalawang anak kong lalaki, ang isa ngayon ay nandito, si Jericho. Tinanong ko si Jericho, Anak, palagay mo ilang taon siya? Ang sabi sa akin ni Jericho ay, Tay, palagay ko tay, mga 23 yan. So tinanong ko naman yung pangalan ko, si Jonan, nakasama ko din nung panahon na yon. Ang sabi naman sa akin ni Jonan, tay, ang tingin ko mga 19 yan. So ang tantsa ko naman, sa experience ko sa mga pagkipagkilala, sabi ko siguro mga 20 to 20, 21 ganyan. So doon po nagsimula yung aking paghanga kay Jovi. Pero hindi na po kami nagkita. Pagkatapos po ng aking mini-concert sa Nauhan, habang nagko-concert pa pala ako, hinahanap ko po siya sa audience at hindi ko na siya makita. At ang sinasabi ko tuloy sa sarili ko, eh napakatorpe mo kasi Aguilar eh. Dapat kinuha mo na lang yung number niya at yung pangalan niya. Eh di sana, alam mo na kung paano mo siya tatawagan at kukontakin. So ang nangyari po, hinahanap ko siya dun sa audience, hindi ko nakita. Natapos po yung aming concert, itinaas ko yung mga kamay ng mga kandidato naghihiyawan ng mga tao. Pero si Freddy po ay malungkot dahil hindi ko na po nakita si Jovi. Kaya lulugulugo akong bumaba para akong uh, sisiw na naiwan ng kanyang nanay. Pero dun sa pagkalugulugo kong ganun, papasok ako sa dressing room, ay may tumawag sa akin. Sir, sir, pwede po bang magpa-picture? Pagtingin kong ganun, shock! Hindi ko pa rin alam ang pangalan niya. So sabi ko, ito yung nakita kong babae. So, by the time natatanungin ko sana yung pangalan niya, eto na naman yung mga maraming fans na gustong magpa-picture. Kaya hindi ako makapagsalita. Pero sa awan ng mahal na Allah, abot ko sa kanya yung aking calling card. Hindi ko alam kung paano, basta uh, kasi bilis ako ni Fernando Po Jr. bumunod ng card. Ganong kabilis na iabot ko kaagad. Pero hindi ko pa rin alam ang pangalan niya. Naghiwalay kami na hindi ko alam kung sino siya. Hindi ko alam kung taga saan siya hindi ko alam kung anong pinanggalingan niya. At tinihintay ko na kaagad nung gabing yun, pagsakay namin sa barko pabalik, hindi siya kumontak. At pagtulog ko kagabi ng gabing yun sa aming bahay, hindi niya siya maalis sa isip ko. Pangalawang araw, hindi pa rin siya maalis sa isip ko. Dumaan ng isang linggo, hindi pa rin siya maalis sa isip ko. At sinisisi ko ang sarili ko na sayang, nakita mo na yung muling nagpatibok sa puso mo, pinakawalan mo pa. So nandun po ako sa ganing, ganito, ganoong sitwasyon, nang bigla po siyang mag-text at sinabi niya, uh, Freddy, uh, natatandaan mo pa ba, ba yung binigyan mo ng calling card sa Mindoro? Talagang nataranta ako sa pagsagot, para akong bata na panay suntok ko sa hangin ng yes, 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 kumontak din, kumontak din. So sabi ko, oo, oh, hindi kita pwedeng makalimutan. Dahil nag-iisa ka lang na binigyan ko ng calling card. So doon po nagsimula yung aming pag-uusap. Sa madalit-salita po, puputulin ko yung uh, mahabang kwento. Kami po ay nagkaroon ng intindihan. At kami po ay naging... Uh, kami, naging girlfriend ko siya. Hanggang isang araw, yung kapatid kong uh, Muslim ay binibiro ako, O ka Freddy, bata yung girlfriend mo. Mag-Muslim ka na kasi para pwede mo na siyang pakasalan. So sabi ko, bro, iniisip ko nga ka kung mag-Muslim, matagal na. Pero kako, hindi ko pa maitigil yung pag-inom-inom ko ng alak sa entablado. Kasi hindi naman po ako mahilig uminom. Pero pag mag-concert na ako, umiinom po ako ng brandy. Ayun e po yung aking pampaganda ng boses. Kasi hindi po ako nag up wap So yun po ang isang dahilan. Ang pangalawang dahilan po, ay wala po akong makitang Quran na aking naiintindihan. Kasi po lahat ng Quran na pinapakita sa akin ay nakasulat po sa Arabic. At hindi po ako marunong magbasa ng Arabic. So kung nagkaroon lang po siguro ako ng Quran ng maaga, malamang po, bago po po nakita si Jovi, ay Muslim na ako. Kaso hindi nga po. So uh, yung aking uh, pagpupunta sa Muslim ay patumpik-tumpik, hindi natutuloy, hindi natutuloy. Hanggang sa ito na nga po yung dumating ng pagkakataon. Ako po ay binigyan ng award sa Soler Hotel. At ang award na ito po isa sa po sa pinakamataas na award na may bibigay sa isang katulad ko. Ang tawag po ay Lifetime Achievement Award na ibinibigay po ng PMPC. Hindi ko po ito pwedeng tanggihan. So tinanggap ko yung award. Pagkatapos namin kumanta ng mga winners ng The Voice ng anak, ng maraming version ng anak, binigyan kami ng standing ovation ng, ng audience at ibinigay sa akin yung trophy at ako'y pauwi na. Mayroon pong dalawang reporter na naghabol sa akin at sinabi ka, Freddy, ka, Freddy, mukhang bata pa po yung girlfriend ninyo. Sabi ko, opo sir, bata pa po talaga siya. Pero wag po kayong mag-alala ka ako. Alam po ng mga magulang niya na kami po ay nagde-date. At hindi po kami lumalabas ka ako ng girlfriend ko nang walang siya Kasi alam ko po ka ako kung paano makipag-date sa isang bata. So, ang nangyari po, Tinanong sa akin yung edad ni Jovi. So sinabi ko po yung totoo. Kung nagsinungaling na lang sana ako, sinabi kong 21, brother Nadir, o sinabi kong uh, 19, sana wala nang issue. Pero hindi po ako sinungaling na tao. Kaya nung tinanong po ako ng dalawang reporter, sinabi ko po yung totoo. Ito pong girlfriend ko ay 16 years old lang. Ayun na po, doon na po nagsimula yung gulo kung ano-ano na po ang tinawag sa akin ng mga kababayan natin na mahilig sa chismis. Pati yung girlfriend ko, pati yung pamilya ng girlfriend ko. Kaya tinawag na kaming mga immoral, tinawag na kaming mga kung ano-ano. Hanggang ang girlfriend ko po ay hindi na natutulog, iyak na nang iyak, iyak na ng iyak, naawa na ako sa kanya. At marami na rin po akong mga kapatid na nagsasabing, magmuslim ka na kasi kaka, kasi yan lang ang solusyon mo dyan para matigil na yan problema ng yan, yung iskandalo ng yan, sabi nila. Pero hindi pa rin po, dahil lagi ko pong pinapanindigan na may usapan na po kami ni Jovi na magpapakasal kami pagdating niya ng labing walong taong gulang. Pero makulit po yung mga balita, talagang ayaw kami tigilan. Hanggang sa tumawag na po mismo sa akin ang isang kaibigan kong Muslim na si Governor Toto Mangudadato. At ang sabi sa akin ni Governor Mangudadato, Freddy, hindi na tama itong nangyayari, sabi niya mag-Muslim ka na, bro. Gawin mo ng opisyal yung pagiging Muslim mo. So sabi ko, bro, paano ko gagawin yan? Gusto ko mong pakasalan si uh, Jovica ko. Wala akong financial capacity na gawin ko ngayon. Kasi kako, alam mo naman, yung negosyo hindi na magandang takbo. Kasi tanggapin po natin ang totoo, ang CD hindi na po bumibenta. Pinipirata na po ito. At kung hindi man pinipirata, dinadownload na lang po ito sa computer, wala na po kaming kinikitang royalty. So, ang sabi ni governor sa akin, sabi niya, bro, huwag mong intindihin yan. Sabi niya, Wala, marami na akong utang na loob sa iyo. Panahon naman na makaganti ako sa mga tulong mo sa akin. So, ganun po ang nangyari. Meron lang po siyang uh, sinabi na, mapapakasal ko kayo sa Islam. Sabi niya, Freddy, kahit minor de edad ang girlfriend mo, pero kailangan pumayag muna ang mga magulang ng girlfriend mo. Sa ng mahal na Allah, nung kinausam tamin ng magulang ni Jovi, ay pumayag naman sila. Kaya ang sabi ni Gov, Oh, Freddy, kailan mo gustong magsyada? Handa ka na ba? Sabi ko, Gov, bigyan mo ako ng ilang linggo. Pagkatapos ng ilang linggo, tinawagan ako ni Gov, pero hindi ako makapagsalita. Sinumpong ako ng sobrang hika, kasi po may asma po ako. Ay, eh, halos hindi po ako makapagsalita. So naalala ko na kada November pala, ay pumupunta ako sa Maguindanao. Dahil ako po ay nagko-concert doon taon-taon. Dahil ako po yung sumulat ng kantang magindanaw na tungkol po doon sa Minasaker na limamput limang katao doon sa Magindanao. At sinulat ko po yung kantang yon pagkabalita ko doon sa Masaker. At lahat po nung kinikita ng album na magindanaw ay ibinibigay ko po sa mga biktima ng massacre. Ganun po kami naging close ng mga magudadato. Dahil taon-taon po ako nandun at tinutulungan ko silang magkaroon ng hustisya yung mga minasaker sa Maguindanao. So sa ganun pong sitwasyon ay ako ang nagsuggest kay Go, gawin na lang po kaya natin sa November. Kaya sabi niya, ay oo nga pala. Sabi niya, malapit na yun. Total, lagi ka nga palang nandun doon. Isabay na rin natin sa concert, sabi niya. Sige po, ka ako. So, madalit-talita, pumunta kami ng November 22. Nagsyahada ako sa Buluan, Maguindanao. Kinahaponan nun, kami ikinasal ng misis ko. At kinabukasan nun, nasa National TV kaming lahat. At tama si Governor Mangudadato. Nung tinanggap ko ang Islam, ay nawala yung mga intriga, nawala yung mga kung ano nilang sinasabi. Pero ito po ang isa pang mahalagang pangyayari. Nung kinabukasan to na may concert ako, nakahanda na po yung NEC na iniinom ko bago ako tumugtog sa entablado. Kasi alam na po ni Governor na bago ako sumampa sa concert, ay umiinom ako ng NEC kasama yung Watawat Band, yung, yung, mga tropa natin sa Watawat Band. Sabi ni Gov, oh bro, hindi mo ba iinumin yung brandy mo? Malapit ka ng sumalang. Sabi ko, bro, hindi na ako umiinom kasi Muslim na ako. At ang sabi sa akin ni Gob, eh bro, pwede naman huwag ka lang maglasing at huwag mong ipapakita sa ibang kapatid na umiinom ka. Sabi ko, Gob, hindi pwede, Gob. Nabasa ko na yan, Gob, ka ako doon sa Quran na ibinigay sa akin ng isang kapatid ka ako, na English na Quran ka ako. Nabasa ko doon ka ako na pinagbawal na talaga ng mahal na Allah ang pag-inom ng alak. Noong una ka ako, pwede. Pero nung pangalawa, sabi niya, bawasan ng alak. Pero nung pangatlong utos niya ka ako, bawal na talaga. Kaya ka ako susundin ko yung bro. Babaya mo na lang ka ako yung ibang kapatid natin na umiinom. Pero ako, since Muslim na ako, ha, ako titigil na ako sa pag-inom. At magmula po nung naging Muslim ako, hanggang ngayon po, ay hindi na po ako tumikim ng kahit kapirasong alak. So yun po ang may pagmamalaki ko sa inyo. At hindi lang po yun. Magmula po nung naging Muslim ako, yun pong pasensya ko na dati ganito, kaikli. Ngayon po ay hindi ko na ma, ma, ma ano kung gaano, kalawak yung aking pasensya. At kung dati po ako ay uh, mapagpakumbaba pa noong araw na mas mapagpakumbaba pa po ako ngayon magmula po nung naging Muslim ako. At magmula po nung naging Muslim ako, ay nagkaroon po ako ng katahimikan sa buhay. Ganon din po ang misis ko at ang kanyang pamilya. Kaya kung kayo po ay nag-iisip na katulad ko noon, dumaan ako sa pag-question sa lahat ng mga religion, mga kapatid at mga kababayan ko, kung hindi pa po kayo nakakakita ng tunay na religion at tunay na nag-iisang Diyos, andito po sa Islam. Dito na po kayo. At katutunayan ko po sa inyo na nandito ang iisang Diyos. Nakita ko na po siya. At ngayong gabi din po, yun pong anak kong si Jericho, ay tumanggap na rin po ng kanyang pagiging Muslim. Siya na rin po isang Muslim. Yung aking anak, tumayo ka anak at magpakita ka sa kanila. So yan po ang aking journey papuntang Islam. Assalamualaikum po sa inyong lahat.